Hello guys, another blessing na naman at nayaya na naman tayo dito ngayon sa Newport. Nandito ako ngayon guys sa Newport at may magpapakain sa The Orange Bucket. Panigurado, divided by na naman to kung magkano ang bill. Kaya okay lang. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go! Galing pang trabaho yan. O, di ba nandito na daw sila oh. Sa The Orange Bucket. Kaya tara.
Let's go!
O, di ba sabi ko sa inyo, divided by na naman to. Ito yung pasimuno oh.
Oh my God!
Woohoo! Yeah! Oh.
Ayan na, pampabata. Paborito ni Ella. Ni Mabel.
Yummy!
Oh my God. I love you.
Wow.
At yun, dumating na nga yung bill. O, kita nyo yan guys, yung di-, divided by nila. three six six nine divide four. Kawawa na naman ako nito pag si Jalin talaga kasama. Oh, taob.
Oh my God.
<laughs> Oh, solved na sila.